Ang mensahe niyo po sa ading niyo na ultimately siya na may appointing authority.
<laughs> Ay nako, talaga naman, hindi yata nakikinig. At nakita natin ang mga galaw, di ba? Pinapaltan ang karapat-dapat na Deputy OIC na wala namang bahid at wala namang dahilan, biglang tinanggal at iba yung linagay. Nakakapagtaka talaga. At saka yung time frame, talagang sapilitan. Sa deadline. May mga deadline silang hinahabol.
Ma'am, ano pang magagawa pa po nung isasubmit yung opposition kung ongoing na po yung selection ng JBC ngayon for ombudsman po?
Oo nga, yun, na talagang tignan natin, sana makinig sila and sana intindihin nila kung gaano kahalaga ito sa buhay ng ating bansa. Na isantabi na ng todo-todo ang problema ng baha. Malunod na tayo sa tubig at korupsyon. Basta yung ambisyon na lamang ng iilan ang nangingibabaw.
Good morning.
Ma'am, saan niyo nakuha yung information na may ganitong plano, mag-ombudsman siya para ipakulong si VP Sara?
Eh maliwanag naman eh, kasi talagang sinabi na rin nung nag-iimbestiga yung mga Quadcom tungkol sa confidential and intelligence funds na ang tinutukoy plunder charges, non-bailable, kulong bago 2028.
Nakausap niyo na si VP Sara about this, ma'am? Yung possibility maging ombudsman?
Hindi, actually hindi pa. Kasi wala siya rito, sa totoo lang. At sa dami ng problema nun, dadagdagan ko pa. Hanggat kaya ko, talagang hindi ko tatantanan to at mag-asara na lang kami.